Baso.
Oo, pag may baso, tatagay. Meron ba dyan?
Wala. <laughs>
Kiray, pwede ba tumagay?
Wala na piso huli pe.
Hmm?
Huli pe, huli pe.
Bawal daw eh.
Huli pe.
Kain ka na lang. Gusto mo kumain?
Iya, iya, iya.
Kanin.
Iya, pera, pera.
Hindi. Wala kaming pera. Pagkain meron.
Pagkain lang.
Oh, gusto mo kumain? Ayaw mo?
Hindi alakad. Hindi alakad, hindi
Ha?
Hindi alakad.
Nilalakad?
Layo, layo.
Malayo. Taga saan ka ba?
Tambo.
Tambo.
Oo.
Naglakad ka mula doon hanggang dito?
Oo.
Hmm. Ilan taon? Ang pangalan mo pala?
Budoy.
Badoy.
Ah, Budoy. <laughs>
Ah, Budoy. Lasing ka na yata, Budoy. Ah, nag-inom ka?
Hindi.
Hindi pa.
Kanya uhulog, mamahulog.
Hmm.
Puso uhulog.
Gusto mo kumain? Ayaw mo? Bakit?
Babalik, puso na, kulay.
Ang payat na nga ng tiyan mo eh.
<laughs> Basta na.
Kain ka muna, tapos bigyan kita pera.
Oo.
Oo, pagkain na.
Oh, kain ka muna.
Oo. <laughs>
Kiray, panging ano, kanin tsaka ulam.
Ubi. Ah, ubi, ubi.
Ha? Ubi?
Oo.
Ano yung ubi?
Ubi.
Ah, pusang gala.
<laughs>
<laughs> Ubi.
May ano, color coding yung pera ibibigay pala sa'yo.
Violet.
<laughs>
Sige, basta kumain ka muna. Bigyan mo kanin, Kiray.
Ubi.
Oh, basta kumain ka muna.
Oo, ikaw.
Ilang taon ka na ba?
Lima.
5.
<laughs>
5 dekada siguro.
Isada.
Ilang taon ka na?
Tapo yan.
5.
Mag-uulam ka pa ba?
Oo, bigyan mo ulam.
Tumbo.
Tao rin yan.
Anong gusto mo ulam? Pili ka dun.
Baboy.
Baboy.
Baboy ka rin. <laughs>
<laughs> Baboy buhay.
Ay, ano?
Tay.
Anong gusto mo? Pili ka.
Pili na.
Buhay. Buhay.
Ikaw na lang daw, Kiray.
<laughs>
Ikaw na bahala.
Hindi kasali.
Bahala ka.
Oh, bahala ka. Ano pangalan mo, Budoy?
Manting. Budoy. Tambo, tambo.
Apelyido mo?
Domin.
Ha?
Domin.
Domeng?
Tambo.
Roman.
Romen. Ah, lagi ba yan dito?
Oo, tatambay.
Ah. Kutya, ay, tambay ka dito.
Oo. <laughs>
Parang Japanese noodles, ramen. Ramen.
Kilala ka pala dito eh.
Sikat yan dito, sikat.
Hmm.
Sige, sige. Obi, oy, obi. Obi.
Bro, kanin ka pa.
Ha?
Obi, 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 oh, lamta ko lamin eh.
Naman ito.
Sige, sige, upo ka lang, kain ka. Hmm.
Lasa kaya lang puro patatas.
Puro mantika, no?
Huwag ka na magiinom, ha?
Hindi, ayaw na ko mapatay.
Ayaw mo mapatay?
Ayaw ko dyan ang buhay.
O, tignan mo, sabi mo, gutom ka, ay busog.
<laughs> Iya, iyo eh.
Gutom pala eh. Anong drinks mo? Soft drinks?
Oo.
Anong gusto mo?
Pinda.
Tempe Light?
Ay, bawal.
Ganda.
Ha?
Break.
Ganda.
Soft drinks, ano? Pepsi! Anak ng pambira pa yung Pepsi, gira. <laughs>
<laughs> Kaya akin. Ay.
Busin mo yung kanin mo, ha?
Ay.
Budoy!
Ay.
Kain ka lang dyan. Ang galing mo talaga, Budoy. May kapatid ka ba, Budoy?
Mira.
Ha?
Mira.
Ilan kayo magkakapatid?
Isa.
Isang kanin lang na.
Mira.
Dalawang drinks, kalahati.
Layo.
Hindi ko naintindihan, Budoy.
1/4.
Maynila.
Ah, sa Maynila.
Layo.
Ah, nasa Maynila kapatid mo. Ano pangalan?
Linda.
Ha?
Linda.
Linda. Oh, ano trabaho mo?
Tambay.
Standby lang talaga.
Linda.
Ah. Ihingi-hingi.
Wapo ka naman eh. Ubi. Iyo.
Ha?
Iyo, ubi.
Sige, pag naubos mo yan, bibigyan kitang ubi.
Oh, iko. Iko na.
Iubi ka pa pag naubos mo yan.
Oo.
Bigyan ako. Bigyan ba ako? Bigyan ba ako?
Ba, na kayo kumakain dito? Ngayon lang.
Dami yung uha.
Hindi pa ako masyadong.
Dami yung
Maiksi dila ni Budoy? Maiksi, no?
Hindi. Hindi haba.
Ay, hindi mahaba?
Maiksi eh.
Maiksi. Mm-hmm. Okay lang yun, basta hindi nagkasakit.
Lalakad. Lakad.
Huwag ka na kasi mag-inom para hindi ka magkasakit, ha?
Hindi na ano.
Hindi ka na nag-inom.
Hindi. Hanap ba ako? Hanap ba ako?
Magalit ba yaw mo?
Oo, hindi. Nang taki. Hindi ka.
Inom isang case?
Eh, pet-pet akin.
Pepsi lang sa'yo.
Sakit buhay. Kaya buhay. Kaya buhay.
Isda mo, galunggong. Yan, para makakain naman si Spotter.
Ano lang dito? Yung color ng tao niya.
Ah, sakay na ako kayo dyan, kuya. Right,
Ito pa, no?
Ubo ko.
Ha?
Ubo na. Ubo.
Ubusin mo! Marami pa, hindi pa nahati.
Walang ube pag hindi mo inubos.
Ubo kaya yun.
Ilagay mo na lahat yung ulam.
Ini.
Ha?
Ubo.
Mga ano.
Kakakain lang ni Dodo.
Kakakain lang?
Oo.
Kaya pala eh.
Gaya eh. Ubo eh. Ubi.
Nahiya ka sa kanya. Ubusin mo yan ah.
Oo nga, ubi. Ano?
Ubi talaga.
Ako wala mo.
May pera ka ba dyan?
Wala.
Meron eh, nakita ko yung dami eh.
Wala. Wala.
Patingin na pera mo, dudublehin ko.
Wala na.
Wala?
Ubus na.
Ubos na? Bakit na ubos?
Besyo, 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 aba, besyo,
Ha?
Pagupit.
besyo, aba, puro ko.
Hindi, yung pera mo nasaan?
Dali, dali ko, bigay, kuha, bigay, ubi.
Binigay mo? Kanino?
Kita wala tira, itakay, wala tira.
Ha? O sige, ubusin mo yung kanin mo. Pag hindi mo naubos yan, hindi kita bibigyan ng ubi.
<laughs> Oo.
Oh. To, may pera ako. Tingnan mo.
Dami.
Oh. Oh.
Dapat ito. Ito na.
Ha? Ah, ubusin mo.
<laughs>
Ah. <laughs> Pag naubos mo yan, bibigyan kita.
Wow.
Oh. Ayun.
Dami pera. Dami.
Ha? Marami?
Ako. <laughs> Oo nga eh. Huwag na. Sabi ko.
Sila, oh, hindi nila naubos yung pagkain nila. Hindi ko sila bibigyan.
Sige na.
Wala kaming pera.
Oh, ikaw lang bibigyan ko.
Wala, hindi namin na wala, sayang.
Okay na, okay na. Okay na. Ah.
Ha, konti na lang.
Ah, pera.
Kaya nga, ubusin mo.
Hindi
Dami ng tiga.
guro pwede kalakal pwede.
Ubusin mo.
Na, ya, bumo.
Sandali, hindi pa naubos eh.
Hindi pa ubos eh.
Ubusin mo muna.
Kung nga hindi binigyan.
Ubusin mo muna yan, Dodo.
Sayang ako, hindi ako binigyan, hindi ko naubos.
Sa, kaya anin.
Oo. Ubusin mo yung kanin mo.
Sa biga. Kaya biga.
Ano naman, pang
Kaya biga. Kaya biga talaga.
Huwag mo na may sabon.
Kaya biga, kaya biga, kaya.
Wala, wala akong ubos.
Ubusin mo.
Tawa ng tao si Budoy.
Kami walang pera, hindi namin naubos eh. Kasi wala naman siya sinabi eh, naubusin.
Naabuso ka. Kaya sabi, hindi. Hindi.
Ilang taon ka na, Budoy?
Lima.
5.
10. 10.
10. Na mamaya baka 20 na yan. Kasi unang tanong ko 5. Pangalawa, 10. Isang tanong pa ulit mamaya.
Una. Lima na.
Oh, nagkaputik-putik na yung paa mo, oh.
Ano?
Gala ka kasi ng gala eh.
Akala.
Gala?
Ano talagang balbon ba?
Hindi ko ba?
Ano, bakit naging balbon?
Ha?
Lahi niya.
Hindi ko.
Marunong ka ba magbilang?
Ano lahi? Pero nung nasa Saudi ako, yung balbon ko dito parang
Nag-aral ka, Budoy? Nakapag-aral? Hindi ka nakapag-aral?
Ayaw.
tumutawa.
Bakit di ka nag-aral?
Ganyan, no?
Yung ano,
Ayaw,
Natakot ko kasi may mga bakla na kaya
ayaw, ayaw,
Ha?
kailangan magpatubo ko ng kwan.
ayaw,
Ayaw ng nanay mo?
ayaw.
Asawa? May asawa ka?
Wala.
Ah, binata pa. Pero may anak ikaw, wala. May girlfriend ka ba?
Wala.
Ah, yun nakaping si ano, ay, pang... Yun, ba girlfriend mo?
Oy. Hindi.
Sino?
Limaw.
Ha?
Limaw.
Si Mau? Oh, nasaan siya?
Ulo niya.
Saan?
Wala niya.
Wala naman si Mau. Si Kiray, gusto mo?
Yun.
Ayun. <laughs> Sabay yun eh.
Lolo, 1 plus 1.
Go.
Yo.
2 plus 2.
Go. Go. Oh, wala.
Oo. Basta naubos mo, bibigyan kitang ubi.
Oh.
Pag hindi naubos, wala. Bilisan mo, alis na kami. Kiray, magkano sa amin?
Ilang kanin po lahat?
6? Bali, 6. Yung kay Budoy, bahala siya magbayad ng kinain niya.
Ako, ikaw pala ang gabayad yan, Dodo. Tsaka soft drink.
Mama.
Ha? Wala silang pera eh.
5:30 po lahat. 5:30.
Oh, Budoy, bayaran mo yung kinain mo, ha? Bayaran mo yung kinain mo.
Hindi mo inuubos eh. Ubusin mo.
Una. Wala na. Oh, kimbo.
Marunong ka ba magbilang?
Obi.
Ha?
Obi.
Obi? May pera ka pa eh. No.
Vlogger ko na eh.
Eto, alam mo to.
Ayan.
Magkano to?
10.
10!
Tignan mo. Kano yan?
Opo.
Oh. Oh, palit tayo. Alin gusto mo? Yan o ito?
Yan.
Ayaw mo yan. Okay na eh, palit tayo. Oh.
Yan.
Alin gusto mo?
Three.
Ito, ayaw mo?
Two.
Gusto mo rin. Oh, magkano na yan?
Two.
Anong 10? Inom ka muna. Inom.
Brinda.
Anong merienda?
Tips yan eh.
Oh, ito pa.
Wala pera tama ka.
Oh, anong gagawin mo sa pera?
Ipon.
Ipon? Marami na naipon? Patingin.
Wala, wala taka, wala.
Patingin, patingin. Ano laman ng bulsa mo?
Wala taka. Taka, wala.
Doon. Oh, magkano na yan?
Apo.
10?
Hindi siya marunong.
Puro 10 lang alam niya eh. Oh, ito. Ipunin mo pera mo ha. Ilan na yan?
Apo.
Bilangin mo.
Ito.
Puro ka 10 eh. Niloloko mo ko eh.
Ito.
Ha? Oh, ilan na?
Problema.
Ha?
Ba, dami na nyo na.
Anong gagawin mo sa pera?
Ipon.
Dami daw pera
Dami
Anong bibilhin
to.
na.
mo?
Wala.
Wala?
Barin.
Ano gagawin mo dyan?
Barin.
Aba.
Oh.
Barin.
Aba. Dodo, madami na yan.
Okay na yan?
Tama na.
Tama na.
Tama na? <laughs> Oo na.
Nautak.
Ayaw mo na na pera?
Ito.
Magkano lahat?
Magkano lahat?
10.
Magkano na? Bilangin mo.
Dodo,
Wala.
Aba.
hatian mo kami, Dodo.
<laughs>
Ate, ate, ate.
Oh, ilan na?
Wala.
Sabihin mo sa anak mo yun, ha?
Oh, may anak siya?
Wala. Ah, wala.
Wala.
Ilan taon ka na? Pakita mo ID mo kung ilan taon ka na.
Pakita mo yung ID mo, dali.
Wala sira na.
Wallet.
Sira na.
Pakita mo ang wallet mo.
Oh, ingatan mo yung pera mo ha.
Yung wallet mo, wallet.
Karga mo sa bulsa mo.
Ulo.
Tago mo na.
Oh.
Dodo, dito, may bulsa ko, Dodo.
Ulo.
Oh.
Tago mo na sa bulsa mo.
Wala taka, wala. Taka. Wala yun.
May wallet ka, Dodo, di ba?
Wala taka, wala.
Ha?
Ulo.
Nahulog?
Amin.
Sige, huwag kang bibili ng ano, pagkain na bibilhin mo ha.
Oo.
Okay.
Wow. Lagay mo lang sa pitaka mo.
Wala eh, sira na eh.
Sira na.
Hindi tao.
Ito pa oh. Ito, magkano to?
Ito.
Lahat na lang 10. Oh, ito. 20 yan. Ito 20, ito 50, ito 100.
Ito.
Saan nga isa po?
Three.
Oh. Oh, ito, tago mo rin.
1.5 na?
Pwede ba to sa'yo? Pwede ba to?
Ito.
Ha? Pwede.
Dodo, ano sasabihin mo?
Oo.
Salamat.
Salamat. Ayan. Taga saan si Dudong? Ay, ano, Dudoy?
Natambo.
Tambo, ang kulit ko eh, no? So, salamat.
Natambo, amin.
Bye-bye.
Ito lang eh. Bago.
Share lang ako.
Dodo, ano sasabihin mo?
Salamat, salamat, suli.
Salamat. Ayan mga kababayan na si Kuya Dudong.
Ito doon.
Ha?
Dahil wala pera ka wala.
Kuya Budoy.
Oo.
Lumapit lang yan sa amin habang kami nagla-lunch dito. Kaya kayo na ang bahala kung ano meron siya.
Oo, iya yun.
God bless you, brother.
Brother.
Salamat po.
Thank you po.
Salamat, oy! Salamat!
Ha?
Salamat!
Oo.
Sabi mo, Talo, see you tomorrow.
Yung salamat mo, naninindak eh.
<laughs>
Ha? Walang takutan. Oo.
Takot sila. Takot sila eh.